Pinagsama-samang suporta ng bawat isa kaya nakabuo tayo ng isang malaking tulong para sa pamilya ni Lola Kapira. Pasasalamat sa Diyos para sa mga taong nakaunawa at sumuporta kaya muli tayong nakatulong sa pamilya ni Lola Kapira. Exciting din ang lakad na ito dahil lahat kami ng mga kasama ko ay tumikim ng pagkain nila Lola Kapira na sarili din nilang gawa. Inabutan ko ulit si Lola Kapira dito sa Barangay Pag-asa na may dalang saging at ang pakay niya ngayon kaya siya pumunta dito ay para ipalit itong saging ng bigas. Sa lakad kong ito meron na akong mga kasama. Isa na dito ang isang sikat na content creator ng bayan ng Mamburao na gusto ring tumulong para kay Lola Kapira. Bago kami pumunta sa bahay ni Lola Kapira, namili na muna kami dito ng mga groceries at kung ano-ano pa. Ang una namin binili dito, tsinelas, dahil napansin ko sa kanya mula pa nung isang araw wala siyang suot-suot na tsinelas. Dumiretso na rin kami sa grocery para mamili ng mga kailangan namin. Hindi na ako dito nagkuha ng mga noodles dahil sumasakit daw ang tiyan niya kapag ka napasobra sa mga ganito. Ang pera na gagamitin ko dito ay hindi lamang nagmumula sa akin dahil meron ding mabubuting loob na nagpaabot ng tulong at ang naipon ko dito ay umabot din ng apat na libo. Ang dalawang libo dito ay inilaan ko kagad para sa dalawang sako ng bigas at ang isang libo naman ay para sa grocery. Bumili din kami dito ng isda na pangulam nila at nagkakahalaga naman ito ng six hundred pesos. Hindi pa umabot ng apat na libo yung pinamili namin kaya ang ginawa ko na lamang dito, ibinigay ko na lamang sa kanila yung sobra para kung sakaling may kailanganin pa silang bilihin, may maitutulong ito. Pagkatapos naming mamili, dumiretso na rin kagad kami dito sa bahay nila Lola Kapira at sama-sama na namin pinagtulungan na buhatin itong mga blessing na matatanggap nila Lola Kapira. Pinauna na namin dito si Lola Kapira at ang dinala niya dito ay yung mga isda at pagkarating namin dito, inabot namin siya na gumagawa na kaagad ng nganga. Nakakatuwa kaagad pagkarating ko dito dahil habang gumagawa siya ng nganga, binigyan niya ako dito ng isang balanan dahil napag-usapan namin noong nakaraan na gagawa kami ng balanan pero pagkarating ko dito ngayon ayos na. Pinamigay na rin kaagad namin ang mga dala namin dito at nauna na dito nagbigay itong isang kaibigan ko na may dala-dala siyang mga maliliit na damit na pambata at ilang mga laruan din na mga pambata. Sama-sama na rin namin inilabas at pinakita sa kanila ang mga groceries na kanilang matatanggap. Dalawang sako ng bigas ang binili namin dito at meron ding isang sako ng bigas na ibinigay sila Ma'am Kintan. Pinakita at nagluto rin sila dito ng nami na pinakang pagkain nila kapag wala silang bigas o kaya naman ay saging. Mahirap isipin dahil kung makikita nyo talaga ng personal itong mga nami na gawa nila, iisipin nyo na hindi ito nakakain. Lahat din pala ng mga kasama ko na pumunta dito sa bahay nila Lola Kapira ay hindi pa nakakatikim ng ganitong nami. Kaya pagkatapos nitong maluto, lahat kami ay tumikim at pinangunahan ko na lamang ito. Masarap pa itong nami na nakain namin kung tutusin dahil meron kami ditong sausawan na asukal dahil pag sila Lola Kapira ang kumakain, madalas na wala silang ginagamit na kahit anong sausawan. Madalas din naman ako nakakatikim o nakakakain ng ganitong nami. Yun nga lang, ang kadalasan sa niluluto namin ay nabibili namin sa mga gumagawa na hindi katutubong mangyan. Pagkatapos naman namin ditong kumain, niyaya naman namin sila sa sama-samang picture at pagpapasalamat.
One, two, three, go. Salamat po kay Landers.
Yan. Two, three, go. Salamat po kay Quintan Vlog.
Pero bago naman kami umuwi, umakyat pa kami papunta naman dito sa dating bahay ni Panganay na isa ring katutubong mangyan. Pagkarating namin dito, ang inabutan lang namin dito itong tatlong magkakapatid at sinabi rin nila na wala daw silang ibang kasama dito. Hindi rin kami nagtagal dito at bumaba na rin kaagad kami at ang balak namin dito ay hatian na lamang sila sa isang sako ng bigas na ibinigay namin. Bago naman kami umuwi dito, ang pamilya naman ni Lola Kapira ay nagbigay pa ng isang piraso ng manok bilang munting pasasalamat para sa mga biyaya na kanilang natanggap. Marami din naman kaming manok sa bahay kaya ibinigay ko na lamang ito sa kasama namin at dinaanan din namin dito yung ginagawa pa lamang nila na nami na ibababad pa lamang. Ganito naman ang itsura ng nami na ginagawa nila kapag ka hindi pa na ibababad kaya mapapaisip ka na lang talaga kung nakakain ba talaga ito. Hindi na rin kami nagtagal ng mga kasama ko dito at umuwi na rin kaagad kami at hanggang dito na rin lamang sa video ito. Thank you for watching.